Ang kabanalan na likas sa Diyos ay palaging may mahalagang papel sa pananampalataya, gayunpaman, binibigyang diin ng banal na kasulatan ang ilang paglabag bilang mga pagkakasala na may higit na kalakhan. Kabilang dito, ang mga sekswal na paglihis ay namumukod tangi, hindi lamang dahil sa direktang paghamak sa lumikha, kundi pati na rin sa mga nagwawasak na kahihinatnan na umalingawngaw sa buong kasaysayan. Mula pa noong unang panahon, ang mga paglihis na ito ay nagbunsod ng matinding paghuhukom na inilarawan ng pagkawasak ng Sodoma at Gomora, kung saan nilamon ng apoy ang lahat. Sa muling pagbisita natin sa nakaraan, nasaksihan natin ang mga pamilyang nawasak, mga imperyong nagiba, at, sa nakakagulat na paraan, napagtanto natin na, sa kabila ng napakaraming halimbawa, patuloy na tinatahak ng sangkatauhan ang parehong madidilim na landas. Ang lahat ba ng relasyong labas sa kasal ay sakop ng mga paghatol na ito sa Biblia? Mayroon bang anumang uri ng sekswal na paglabag na mas malala kaysa sa iba? Maaaring ikagulat ang sagot. Sa mga sumusunod na linya, tutuklasin natin ang apat na sekswal na paglihis na mariing tinututulan ng salita ng Diyos, kung saan ang huli sa mga ito ay may nakakatakot na kalikasan na lumilikha ng mga marka, hindi lamang sa espiritual na sakop, kundi pati na rin sa pisikal, na may potensyal na makaapekto sa buong henerasyon. Napag-isipan mo na ba ang tungkol sa paglaganap ng mga paglihis na ito sa ating kontemporaryong lipunan? Marahil, nang hindi natin namamalayan, sinusunod natin ang parehong ruta na humantong sa Sodoma at Gomora sa pagkalipol. Bago tayo pumasok sa pagsusuri ng apat na paglihis na ito, kinakailangang maunawaan ang banal na plano para sa sekswalidad, gaya ng nakabalangkas sa Biblia. Mula sa simula, sa Genesis 2:24, sinabihan tayo na dapat iwan ng lalaki ang kanyang ama at ina upang makipag-isa sa kanyang asawa, at sila'y magiging isang laman. Hindi lamang inihahayag ng talatang ito ang batayan ng pag-aasawa, kundi nililimitahan din nito ang mga banal na hangganan kung saan ang pagtatalik ay binuo ng Diyos. Gayunpaman, sa paglipas ng panahon, ang kaloob na ito ay naging target ng korupsyon at pang-aabuso na lumalayo sa orihinal nitong layunin. Nagbabala si Apostol Pablo sa 1 Corinto 6:18 tungkol sa kaseryosohan ng paksa. Ang sinumang nagkakasala ng sekswal, aniya, ay nakakasakit hindi lamang sa Diyos kundi pati na rin sa kanyang sariling katawan. Maghandang suriin ng detalyado ang apat na sekswal na paglihis na ito na hinahatulan ng kasulatan. Manatiling nakatutok hanggang sa dulo ng pag-aaral na ito. Ang mga paghahayag ay maaaring magpabago sa iyong pag-unawa sa kasulatan at posibleng baguhin ang iyong sariling landas. Kung tutuusin, hindi ito ang unang pagkakataon na ang isang taos-pusong pagmumuni-muni na ginagabayan ng katotohanan ng Biblia ay nagliligtas sa isang tao mula sa isang napipintong pagkawasak.
At ikaw, handa ka na bang harapin ang katotohanang ito? Ipinakikita ng kasaysayan ng mga hari ng Israel at ng iba pang mga sinaunang tao na ang ilang mga kasalanan ay nagtataglay ng kapangyarihang sumira hindi lamang sa mga individual na buhay, kundi pati na rin sa buong pamilya at maging sa mga kaharian. Ang isa sa mga kasalanang ito ay ang pangangalunya, isang pagkakamali na sumisira sa mga tahanan at nagdudulot ng hindi matanggal na mga peklat. Posibleng makahanap sa Biblia ng maraming babala tungkol sa kaseryosohan ng pagtataksil sa pangakong ginawa sa harap ng Diyos. Sa 10 utos, halimbawa, makikita natin ang malinaw na utos, huwag kang mangangalunya, Exodo 20:14. Gayunpaman, kahit na sa harap ng gayong babala, marami ang bumigay sa bitag na ito at nagbayad ng napakalaking halaga. Ang lalim ng kasalanang ito ay nagiging maliwanag kapag sinusuri natin ang halimbawa ni Haring David. Ang kanyang pagkakaugnay kay Betsabea, asawa ni Uriah, ay nagsimula sa isang tila hindi nakapipinsalang pagnanasa, ngunit umunlad sa pangangalunya, kasinungalingan at maging sa pagpatay. Dahil dito, hinarap ni David ang isang buhawi ng pagdurusa sa kanyang pamilya at nasaksihan ang pagyanig ng kanyang paghahari. Ngunit bakit napakawasak ng paglabag na ito? Sumisira sa mga pamilya, sinisira ng pangangalunya ang pagtitiwala at kadalasan, nagdudulot ng mga sugat na hindi kailanman ganap na gumagaling. Umaakit ng banal na paghuhukom. Sa Hebreo 3:4, mababasa natin na hahatulan ng Diyos ang mga dumudungis sa pag-aasawa. Nasasaktan ang relasyon sa lumikha. Ang pagtataksil sa asawa ay isa ring paraan ng paglabag sa espiritual na kasunduang itinatag sa harap ng Diyos. Gayunpaman, nililinaw ng Biblia na may kapatawaran para sa mga taos pusong nagsisisi. Sa Juan 1:8, ang awa ni Jesus sa babaeng nahuling nangangalunya ay hindi nag-aalis sa kanya ng isang payo, na huwag nang ulitin ang kasalanan. Ang pagpapakitang ito ng banal na pagkahabag ay nagbibigay diin na, anuman ang kalakhan ng pagkakamaling nagawa, ang pagkakataon para sa isang bagong simula ay palaging nagpapakita ng sarili. Sa pagpasok sa pangalawang kasalanan ng sekswal na kalikasan na tinututulan ng kasulatan, nahaharap tayo sa pakikiapid na ang paglaganap sa kasalukuyang panahon ay kapansin-pansin at sa iba't ibang pagkakataon, hinihikayat pa nga ng kontemporaryong kultura, salungat sa pangangalunya na kumakatawan sa isang paglabag sa ugnayan ng pag-aasawa, sakop ng pakikiapid ang mga sekswal na relasyong itinatag bago o sa labas ng anumang pangako sa pag-aasawa. Sa Hebreo 3:13 Diofant, ang kahalagahan ng pagpapanatili ng kabanalan ng pagtatalik sa loob ng kasal ay binibigyang diin, at ang anumang gawaing lumilihis sa layuning iyon ay itinuturing na isang paglapastangan sa isang sagradong kaloob. Ano ang dahilan ng labis na pag-aalala tungkol sa pakikiapid? Pinipilipit nito ang banal na layunin ng pagtatalik. Inilarawan ng Diyos ang kasal bilang pundasyon para sa sekswal na pagsasama, na pinagsasama ang isang lalaki at isang babae sa ilalim ng isang mutual na pangako bago nila ibahagi ang gayong malalim na antas ng koneksyon. Nagdudulot ito ng mga nagwawasak na kahihinatnan. Ang mga hindi planadong pagbubuntis, mababaw na relasyon at pagtataksil ay ilan lamang sa mga halimbawa ng pinsalang nagreresulta mula sa kasalanang ito. Pinamamanhid nito ang puso. Kung mas lumalayo ang isang tao sa mga hangganang itinakda ng Diyos, mas lumalayo siya sa banal na presensya. Mula pa noong panahon ng mga paganong tao, ang pakikiapid ay isa ng karaniwang gawain at nakakagulat na obserbahan kung paano, sa mga araw na ito, ang pag-uugaling ito ay naging malawak na tinatanggap sa lipunan, na kadalasang ipinagdiriwang sa mga kanta, pelikula at serye. Gayunpaman, ang salita ng Diyos ay nananatiling hindi natitinag. Sa 1 Thessalonica 4:3, makikita natin ang sumusunod na payo. Ito ang kalooban ng Diyos, ang inyong pagpapakabanal, na kayo'y umiwas sa pakikiapid. Ito ay isang panawagan para sa isang mas marangal na buhay, na pinalaya mula sa mga gapos na maaaring ipataw ng sekswal na kasalanan. Nagtataka sa mga babalang ito? Maghanda, dahil mayroon pa ring dalawang kasalanan ng sekswal na uri na hinahatulan ng Biblia ng may pantay na tindi, at ang huli sa mga ito, sa partikular, ay nagdadala ng mga kakilakilabot na kahihinatnan kapwa sa espiritu at sa katawan na nakakaapekto maging sa mga susunod na henerasyon. Sa bawat hakbang na isinusulong natin sa pag-aaral ng mga kasalanang ito, nagiging maliwanag kung gaano kalalim ang epekto ng mga ito hindi lamang sa mga individual, kundi pati na rin sa mga komunidad sa kabuuan. Ang ikatlong sekswal na kasalanan na mariing tinututulan ng Biblia ay ang prostitusyon at ang walang pigil na pagnanasa. Mula pa noong unang panahon ng sangkatauhan, ang walang kontrol na paghahanap ng kasiyahan ay ang sanhi ng pagkasira ng mga tahanan at ng korupsyon ng mga pagpapahalaga. Itinuturing ng banal na kasulatan ang mga gawaing ito bilang higit pa sa isang simpleng moral na pagkakamali. Humahantong ang mga ito sa idolatriya, sa panlipunang pagkabulok, at sa isang halos hindi na maibabalik na espiritual na pagkawasak. Inilalarawan ng Aklat ng Mga Kawikaan, Kabanata 7, ang prostitusyon bilang isang nakamamatay na bitag na may kakayahang akayin ang hindi mabilang na mga lalaki at babae sa isang walang balik na destinasyon. Ngunit bakit, sa huli, ang prostitusyon at pagnanasa ay napakadelikado?
Dahil inaalipin nila ang kaluluwa, ang mga nabubuhay sa walang tigil na paghahanap ng laman na kasiyahan ay nakararanas ng lalong lumalaking kawalan, na nagiging mga bilanggo ng isang walang katapusang siklo ng mga pagnanasa, dahil sinisira nila ang lipunan. Kapag ang sekswal na imoralidad ay naging nangingibabaw, ang mga relasyon ay binabalewala, ang pagtitiwala ay nawawala at ang pamilya, na siyang batayan ng moral na suporta, ay nagiging marupok. Dahil inilalayo nila ang tao sa Diyos, sa Oseas 4:12, ikinalulungkot ng Panginoon ang espiritu ng prostitusyon na nanlilinlang sa mga tao at naglilihis sa kanila mula sa kanyang mga landas. Ano ang resulta? Ang isang buong bansa ay bumababa. Isinasalaysay din ng Biblia ang kwento ni Jezebel, isang reyna na hindi lamang sumuporta sa moral na prostitusyon, kundi inudyukan din ang mga tao na lumayo sa Diyos. Ang kanyang wakas ay trahedya, ngunit nagsisilbi itong halimbawa. Gaano man kalalim ang bangin, ang posibilidad ng kapatawaran ay palaging umiiral. Sa 1 Corinto 10:11, ginugunita ni Pablo na marami ang pinalaya mula sa gayong mga gawain sa pamamagitan ni Kristo. Ngunit kayo'y hinugasan, kayo'y pinabanal, kayo'y inaring ganap sa pangalan ng Panginoong Hesukristo at sa Espiritu ng ating Diyos. Ang ikaapat at huling kasalanan sa listahang ito ay inilarawan bilang ang pinakamadilim sa ang mga gawaing tulad ng insesto at bestialidad ay kumakatawan sa moral at espiritual na paglihis ng nakakagulat na kalakhan na may kakayahang bumuo ng mga sekwela na umalingawngaw sa buong henerasyon. Ang paglabag sa mga hangganang itinatag ng pagkadiyos para sa pagpapahayag ng sekswalidad ng tao ay humahantong sa isang estado ng matinding kasamaan. Ang aklat ng Levitico sa Kabanata 8 ay nagpapaliwanag ng matinding mga paghihigpit laban sa gayong mga gawa, na nagbabawal sa matalik na pakikipag-ugnay sa malalapit na kamag-anak at anumang uri ng sekswal na relasyon sa mga hayop. Ang dahilan para sa pag-uuri ng mga kasalanang ito bilang mga kasuklam-suklam ay nakasalalay sa kanilang kakayahang sirain ang kaayusang itinatag ng lumikha. Ang sekswal na gawain sa orihinal nitong proyekto ay ipinaglihi bilang isang sagrado at eksklusibong pagsasama sa pagitan ng isang lalaki at isang babae sa loob ng mga ugnayan ng pag-aasawa. Ang insesto at bestialidad sa kabilang banda ay kumakatawan sa isang kumpletong pagbaliktad ng ideal na modelong ito. Ang mga nakapipinsalang kahihinatnan ng mga gawaing ito ay hindi mabilang at hindi na maaayos, nalampas sa mga espiritual na dimensyon at umaabot sa pisikal na sakop, na may potensyal na bumuo ng mga namamanang sakit, mga likas na kapansanan, at isang napakaraming iba pang malubhang problema na maaaring magpakita maging sa mga inapo na walang anumang pakikilahok sa orihinal na gawain. Ang pagsasagawa ng mga kasuklam-suklam na ito ay umaakit sa banal na paghuhukom sa sarili nito, ayon sa pinatotohanan sa Deuteronomio 28, kung saan matatagpuan ang mga sumpa na binibigkas laban sa mga nagpapakasawa sa gayong mga paglihis.
na nagpapatunay kung gaano kasuklam-suklam ang mga ito sa paningin ng Panginoon. Ang banal na kasulatan ay nagbibigay ng malinaw na mga halimbawa ng insesto at ng mga trahedyang kahihinatnan nito. Ang kwento ng mga anak na babae ni Lot na nagpalasing sa kanilang ama at naglihi ng mga anak mula sa kanya, na nagbigay daan sa mga taong magiging mga kaaway ng Israel, Genesis 19, ay naglalarawan ng mapanirang potensyal ng gawaing ito. Sa katulad na paraan, ang salaysay ni Amnon, anak ni Haring David, na gumahasa sa kanyang kapatid sa ama na si Tamar, na nagbunsod ng isang spiral ng paghihiganti at pampamilyang kahihiyan, Kang Samuel 13, ay nagsisilbing isang babala tungkol sa mga panganib ng sekswal na paglabag. Sa kabila ng nakababahalang kalikasan ng mga salaysay na ito, tinutupad nila ang layuning magbabala at magpahayag kung gaano nakapipinsala ang paglabag sa mga banal na prinsipyo para sa buhay ng mga individual at para sa kalusugan ng buong lipunan. Gayunpaman, ang mensahe ng Biblia sa diwa nito ay hindi kailanman ibinubukod ang posibilidad ng pagsisisi at pagtubos, maging para sa mga taong nasira ng mga kasalanang ito. Ang banal na awa ay umaabot sa mga taong nasa pinakamalalim na kadiliman, na nag-aalok ng kapatawaran at pagpapanumbalik sa mga taong taos-pusong naghahangad na bumalik sa landas ng katuwiran. Sa harap ng anumang paglabag, lumilitaw ang pangunahing tanong: magkakaroon ba ng kapatawaran para sa mga taong lumihis ng labis? Ang sagot ay umaalingawngaw ng may katatagan at pag-asa. Oo, posible ang kapatawaran. Hindi nais ng lumikha na manatiling nakakulong ang sinuman sa pagkakasala at sa pasanin ng kanilang mga pagkakamali. Sa 1 Juan 1:9, makikita natin ang isang nakaaliw na pangako. Kung ipahahayag natin ang ating mga kasalanan, siya ay tapat at matuwid upang patawarin tayo at linisin tayo sa lahat ng kalikuan. Ipinakikita ng pangakong ito na anuman ang kalubhaan ng mga pagkakamaling nagawa, ang pinto ng pagsisisi ay nananatiling palaging bukas. Isaalang-alang ang eksena ni Jesus na humaharap sa babaeng nahuling nangangalunya, habang ang mga relihiyosong pinuno, na sabik na hatulan siya, ay naghintay sa kanyang walang awang sentensya. Sa halip si Jesus, nang may pagkahabag at karunungan, ay humamon sa mga taong itinuring ang kanilang sarili na walang kasalanan, na binibigkas ang sikat na parirala, "Ang sino man sa inyo na walang kasalanan ay siyang unang bumato sa kanya." Juan 8:27. Sa harap ng deklarasyong ito, ang mga nag-aakusa, isa-isa ay umalis, at si Jesus, nang may magiliw na tingin, ay nagpahayag sa babae, "Hindi rin kita hinahatulan, humayo ka, at huwag ka nang magkasala." Juan 8:11. Ang makapangyarihang eksenang ito ay naglalarawan na ang banal na panawagan ay hindi upang panatilihin ang paghatol, kundi upang itaguyod ang pagbabago ng mga buhay.
Ang kapatawarang ipinagkaloob ng Diyos ay hindi isang lisensya upang patuloy na tahakin ang landas ng kasalanan. Sa halip, ito ay isang pagkakataon upang magsimulang muli. Kapag nagpasya ang isang individual na talikuran ang kasalanan at humingi ng isang bagong buhay sa ilalim ng patnubay ng banal na espiritu, ang pagbabago ay malalim at malawak. Sa Taklang Korinto 15:17, ipinaalala sa atin na kung ang sino man ay kay Kristo, siya ay bagong nilalang, ang mga dating bagay ay lumipas na, narito, ang lahat ay naging bago. Anuman ang mga pagkakamaling nagawa sa nakaraan, ang lumikha ay may kapangyarihang sumulat ng isang bagong kwento, isang salaysay na puno ng pagtubos at pag-asa. Sa makatuwid, bagamat ang mga kasalanan ng sekswal na kalikasan ay maaaring magdulot ng mga nagwawasak na kahihinatnan, ang walang pasubaling pag-ibig ng Diyos ay lumalampas sa anumang pagkakamali. Ang paanyaya ay para sa bawat individual na yakapin ang pagkakataong ito ng pagpapanibago, na iniiwan ang kadiliman ng kasalanan at lumalakad patungo sa isang buhay na binago ng banal na biyaya. Sa pagtatapos ng pagsusuring ito, sa pagmumuni-muni natin sa apat na kasalanan ng sekswal na kalikasan na mas mariing hinahatulan sa banal na kasulatan, napipilitan tayong magsagawa ng isang malalim na pagsusuri. Hindi kaya ang kontemporaryong panahon ay, sa isang nakababahalang paraan, ginagaya ang mga pagkakamali na humantong sa pagkasira ng mga sibilisasyon noong unang panahon? Isaalang-alang ang imahe ng isang kolektibo na, sa paghamak sa mga makalangit na utos at pagtanggap sa kalibugan, ay naglulunsad ng sarili sa isang hindi na maibabalik na landas, kung saan ang moral na pagkabulok ay kumakalat ng hindi makontrol at ang banal na paghuhukom ay papalapit, na sumasalamin sa trahedyang kapalaran ng Sodoma at Gomora. Sa mga kilalang lungsod na iyon, ang kalaswaan ay umabot sa isang napakalalim na antas na ang pagkakaiba sa pagitan ng matuwid at hindi matuwid ay nawala, at ang anumang panawagan para sa pagsisisi ay walang paggalang na binabalewala kung hindi man ay aktibong kinukutya. Sa mismong konteksto ng matinding kasamaan na iyon na narinig ng lumikha ang nakakabagbag damdaming panaghoy at nagpasyang mamagitan sa isang mapagpasyang paraan na nagbubunsod ng mga kahihinatnan ng sakuna at permanenteng proporsyon. Genesis 18:20. Sa kasalukuyan, sa pagmamasid natin sa tanawing nakapaligid sa atin, nagiging imposible na balewalain ang nakababahalang pag-uulit ng makasaysayang pattern na ito. Ang imoralidad, malayo sa pagiging paksa ng pagpuna, ay madalas na ipinagdiriwang at pinupuri, habang ang mga pagpapahalagang dating nagsilbing pundasyon para sa isang pantay na lipunan ay sistematikong sinisiraan at pinaparatangan.
Ang mga naglalakas loob na ipagtanggol ang mga prinsipyo ng banal na katotohanan ay agad na tinatatakan bilang mga hindi mapagparaya at panatiko na umaalingawngaw sa mahigpit na babala na binigkas ni Propeta Isaias sa Fengber 20, sa aba nila na tumatawag ng masama na mabuti at ng mabuti na masama, na naglalagay ng kadiliman sa halip na liwanag at ng liwanag sa halip na kadiliman. Sa kasalukuyan, tayo ay lubog sa isang panahon kung saan ang moralidad ay naging isang likido at nababaluktot na konsepto, kung saan inaangkin ng bawat individual ang karapatang tukuyin ang kanyang sariling bersyon ng katotohanan na binabalewala ang walang hanggan at hindi nagbabagong pamantayan na itinakda ng Diyos. Gayunpaman, kahit na sa harap ng madilim at nakapanghihina ng loob na senaryong ito, lumilitaw ang isang apurahang tanong. Papayagan kaya ng makapangyarihan sa lahat na magpatuloy ang sangkatauhan sa direksyong ito nang walang anumang anyo ng interbensyon o pagwawasto? Ang mga tanda ng panahon ay malinaw na nagpapakita ng kanilang sarili bilang mga propesya. Mahalagang alalahanin natin ang mga salitang binigkas ni Hesus Kristo na nagbabala sa atin tungkol sa katotohanan na, sa mga huling araw, ang kasamaan ay lalala ng husto at ang pag-ibig ng magkakapatid ay lalamig ng malaki. Mateo 24:12. Gayunpaman, ang banal na mensahe ay hindi tinatagusan ng kawalan ng pag-asa, sapagkat kahit nasa gitna ng pinakamalalim na kadiliman, nananatili ang isang manipis na sinag ng pag-asa. Ayon sa nakatala sa Lucas 21:28, kapag ang mga paghihirap ay nagtipon at naging mapangapi, tayo ay hinihimok na itaas ang ating mga mata sa langit at iangat ang ating mga ulo, sapagkat ang pagtubos ay mabilis na nalalapit. Itinuturo sa atin ng mahalagang mensaheng ito na, sa kabila ng mga pagkakamali at paglabag na tila dumarami sa bawat araw na lumilipas, ang paanyaya sa taos-pusong pagsisisi at tunay na pagbabago ay hindi kailanman humihinto. Patuloy na tumatawag ang Diyos sa bawat nawawalang kaluluwa, inaanyayahan itong talikuran ang mga baluktot na landas ng imoralidad at yakapin ang isang bagong buhay kay Kristo. Sa huli, hindi kailangang ulitin ng kasaysayan ang sarili nito sa isang hindi maiiwasan at trahedyang paraan. Ang pag-asa ng isang tunay na pagtubos ay nananatiling buhay at nagpupuyos, handang hubugin ang ating kinabukasan. Kung ang pagninilay na ito ay tumimo sa iyong puso at nagpukaw ng malalalim na tanong sa iyong isipan, huwag hayaang manatili lamang sa iyong isipan ang nakuhang kaalaman. Gawin itong konkretong aksyon. Kung inaasam mo ang panunumbalik at kapatawaran, lumapit sa Diyos sa panalangin, sapagkat Siya ay laging handang baguhin ang mga buhay at magbigay ng awa.
Maniwala sa katotohanang ipinahayag sa kasulatan at ibahagi ang mensaheng ito sa mga hindi pa nagkakaroon ng pagkakataong marinig ito. Sa isang mundong lalong lumalayo sa mga banal na landas, ang iyong personal na patotoo ay maaaring maging ilaw na kailangan ng marami upang muling matagpuan ang daan pabalik sa liwanag. Manatiling matatag sa pananampalataya na naghahanap ng isang lalong matalik na relasyon sa Panginoon.